Nang matuklasan ng mga Kastila ang kilusang Katipunan, iniutos ng nooy Gobernador General Ramon Blanco ang pagdakip sa mga Katipunero. Dahil dito, napilitang lumaban ng hayagan ang mga Pilipinong rebolusyonario. Ang sigaw ng Pugad Lawin ang naging hudyat ng pagsisimula ng armadong pakikibaka. Mula sa Kamaynilaan, lumaganap ito sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Nagdeklara ng martial law si General Blanco sa 8 lalawigan sa Luzon, kasama ang Cavite. Sa Cavite, sinalakay ng mga Katipunero ang munisipyo ng San Francisco de Malabon, Noveleta at Cavite el Viejo. Ang nooy Kapitan Emilio Miong Aguinaldo ay nagkuta naman sa Imus noong 5 ng Setyembre taong 1896. Ginapi niya ang mga Kastila na pinamumunuan ni General Aguirre. Ito ang unang malaking tagumpay ng kanyang tropang Magdalo sa rebolusyon. Dahil dito, tinawag na siyang General Miong. Nagpapanalo si General Miong sa mga paglalaban niya sa Cavite. Sa galit, pinasya ng mga Kastila na tutukan ang Cavite. Iniutos ni Blanco na atakihin ang Binakayan at Noveleta, ngunit talo pa rin ang mga sundalong Kastila. Pinalitan si Blanco ni Gobernador General Camilo de Polavieja dahil nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng tropang Magdalo ni General Miong at Magdiwang ni Andres Bonifacio. Naging matagumpay si Polavieja. Dalawang pulong ang ginanap sa Tejeros upang lutasin ang hidwaan, ngunit hindi ito nagbunga ng pagkakaisa. Humantong ito sa pagkamatay ni Bonifacio. Bumagsak ang Naic sa kamay ng mga Kastila. Sa Maragondon nagkuta ang mga rebelde. Napagtatalo ang mga rebelde sa mga sumunod na paglalaban. Nabawi ni Polavieja ang malaking bahagi ng Cavite. Dahil dito, nagpalipat-lipat sila ng kuta sa Talisay, Batangas, sa Morong, sa Maynila at sa Biak na Bato sa Bulacan, kung saan itinatag ni Aguinaldo ang Republika ng Biak na Bato. Nagpalabas siya ng isang proklamasyon na pinamagatang sa mga magigiting na anak ng Pilipinas. Dito niya inihayag ang mga adhikaing rebolusyonario, kabilang ang pagsasauli sa mga Pilipino ng mga lupaing praile at ang pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao sa ilalim ng batas. Umupo si Gobernador General Primo de Rivera na pinakamataas na Kastilang opisyal sa Pilipinas. Napagtanto niya na hindi susuko ang mga rebelde. Naisip niyang gumamit ng mapayapang paraan upang matigil ang himagsikan. Dito naganap ang kasunduan ng Biak na Bato.
Pumayag si Aguinaldo na ma-exile sa Hong Kong kapalit ng maraming benepisyo para sa mga rebolusyonario, kasama ang amnestiya. Sumiklab ang giyerang Kastila at Amerikano. Napagpasyahan nila Aguinaldo na kumampi sa mga Amerikano upang mapabagsak ang mga Kastila sa Pilipinas. Sa tulong ng mga Amerikano, nakabalik si Aguinaldo sa Pilipinas noong ika-19 ng Mayo, taong 1898. Itinuloy niya ang himagsikan. Maraming mga Pilipino na sumama sa hukbong Kastila ang nagsitiwalag dito at nagsibalik sa tropa ni Aguinaldo. Inokupahan nila ang dalahikan upang hindi mapasakamay ng mga Kastila. Natalo ang mga Kastila sa labanan sa Imus at Bacoor, sa Maynila at sa iba't ibang lalawigan. Noong ika-2 ng Hunyo, taong 1898, isinuko ng mga Kastila ang Cavite sa mga rebolusyonaryong Pilipino. Unti-unting humina ang puwersa ng mga Kastila sa buong kapuluan. Sa bahaging ito, idineklara nila Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas sa Kawit noong ika-12 ng Hunyo, taong 1898. Tuluyan ang nagapi ang mga Kastila. Nagwakas ang kanilang pananakop sa Pilipinas noong taong ding iyon. Inorganisa ni Aguinaldo ang Revolutionary Congress sa simbahan ng Barasoain sa Malolos, Bulacan. Dito pinagtibay ang Malolos Constitution noong ika-21 ng Enero taong 1898. Ito ang nagbigay daan sa pagtatayo ng Unang Republika ng Pilipinas noong ika-23 ng Enero taong 1898. Si Aguinaldo, isang Kabitenyo, ang tinanghal na unang Pangulo ng Republika. Tinutulan ni Aguinaldo ang pagsasali ng Pilipinas sa mga Amerikano sa ilalim ng Treaty of Paris, kaya't nilabanan naman nila ang mga Amerikano hanggang siya'y madakip noong taong 1901. Doon nagwakas ang pag-aalsa ng mga Pilipino. Hanggang sa huling sandali, ipinaglaban ni Aguinaldo at ng mga rebolusyonario ang isang ganap na kalayaan para sa mga Pilipino. Kalayaan sa pang-aapi, kalayaan sa mga nagpapahirap sa bayan. Itong nasa puso at isipan ng tropang Magdalo ni Aguinaldo. Ito rin ang nasa puso at isipan ng Partido Magdalo at ng mga Kabitenyo sa kasalukuyang panahon. Iyon ang simulain ng Magdalo noon. At yan pa rin ang simulain na ipinaglalaban ng Partido Magdalo ngayon.